Kampante ang mga kongresista na sumusuporta sa Freedom, uh, Freedom of Information o F O I Bill na maipapasa ito ngayong taon, lalo na't pasado na ang budget para sa panukalang batas sa committee level. Inaasahan na magagawa nito ng sponsorship speech bago ang adjournment ng Kongreso sa March twenty-one at ihahain na sa plenaryo sa taong ito. Bagamat ilang kongresista na ang umurong sa pagsuporta sa naturang batas dahil sa watered down na umano ito, naniniwala ang mga author na kaya, kaya matapos ang deliberasyon nito sa plenaryo sa lalong madaling panahon.
Ang aming uh, susunod na hakbang is yung mahikayat namin si Speaker at ang ating majority floor na i-calendar na. No? At least man lang yung sponsorship. No? Uh, I think malaking tagumpay na yan pag magkaroon tayo ng sponsorship speeches sa huling uh, linggo ng aming session. Mataas because uh, you know, uh, kumpara nung nakaraang uh, kongreso, at least mas maaga ngayon na nailabas sa committee. No? But we feel uh, sa ngayon, uh, mahigit isang taon, uh, kaya naman siguro yan.